Paano ng mga bukas ko ngayon?
Ang pag-aasawa ay hindi bagay sa mga taong hindi pa nagsasawa. Hindi pa nagsasawa sa buhay single, hindi pa nagsasawa sa pagiging iresponsable, at hindi pa nagsasawa sa pagsandal sa magulang. Maumay ka muna sa mga ito bago ka mag-asawa. Kung hindi, baka magsawa ka agad sa buhay may asawa.
Ika'y muling makita ko, damhin ang tibok ng puso mo.